Uh, sandali lang, pwede ba akong kumalma muna kayo? At mukhang uh, <laughs> ninenervyos itong uh, peking superhero natin. <laughs> Anong ginagawa mo? Alam mo naman, may hawak ako laban sa'yo.
Siya ba?
Hindi ka pa nakakasagot, dinidiin ka na.
At wala pang twenty-four oras ha. In fairness sa kanila ah.
Katulad ng aking isinambit, napakadali natin siya makukuha. Tayo'y sumugod na sa kanyang kinaroroonan at kapangyarihan ko na ang bahala sa mga pasneyang yan.
Ashti, kahit pa makuha natin ang lolo ko, kahit pa madala natin sila ni nanay sa ligtas na lugar, hindi magiging ligtas ang Distrito sais. Hanggat si Gob ang namumuno sa kanila. Kailangang maipakulong si Gob para mapagbayaran niya lahat ng mga kasalanan niya.
Paanong mapapakulong kung hindi umaamin?
Kung gayon, kailangan daanin sa sindak ang pasneyang yan upang mapaamin.
Hindi yun basta-basta natatakot.
Kayo'y huwag mabahala. Ako'y mayroong binabalak.
See you tomorrow sa press con, ha? Ite-text ko na lang sa'yo ang details.
Ashti, gawin na po natin ang plano.
Mainam. Kakailanganin ko lamang ng tulong mula kay Capre upang malaman ang kanyang kinaroroonan.
Kapre? Akala mo napaikot mo ko? Gob! Pues nagkakamali ka. Dahil ikaw ang napaikot ko.
Ano, tanda? Oh. Sabi sa'yo eh, hindi makikialam ang apo mo. Akala niya, mapapabagsak niya ako? Nek-nek niya!
Pesteng Sang'gre siguro! Ah,
Dito mo pala dinala si Mang Javier, ha? Gob! May multo ata dito!
Hoy, baka lasing ka lang. Alam mo, ang alak sa tiyan nilalagay, hindi sa ulo.
Nagkakamali kayo. Walang kasalanan ng apo ko sa inyo. Kaya pakawalan niyo na kami.
Bakit, Lo? Kaya niyo bang tapatan ang binibigay sa amin ni Gob? Hindi naman, di ba? Kaya manahimik ka na lang.
Kahit alam niyong mali ang ginagawa niyo, wala ba kayong sariling pag-iisip? Wala ba kayong mga puso? Sino kayo? May kapangyarihan kayo? Terra, apo ko.